So yan po mga kadol, no? Isang mapagpalang hapon po sa lahat mga kadol. So patuloy pa rin tayo mga kadol, no? Sa pag hanap po sa mga wakwak at aswang mga kadol dahil bigla na po siyang nawala mga kadol. Hindi natin masyado masundan dahil sobrang iglap nila. At dito na po ako mga kadol. Dito ako nakaabot sa lugar na ito mga kadol. Sobrang layo na po talaga yung pinupuntahan ko, no? Kung saan po sila dumadaan, doon ko sinusundan. So ngayon patuloy pa rin tayo mga kadol. So yun, unang-una po, maraming maraming salamat po sa lahat, no, sa pagsuporta, no, sa mga video po natin. At sana po ay no skip ads po. At kahit maliit po yung views natin, no skip ads mga kadol, para po ay malaking bagay na po kay may MANGKITING Adventure TV. So ngayon, nandito po tayo, no, sa gubat or mayroon pong mga niyog dito. So ngayon mga kadol, dito po walang tao. So parang may namamasid sa atin. So ngayon, iba na talaga ngayon po mga kadol dahil lumalabas na po yung mga masamang mga demonyo, no? Mga masamang mga elemento. So kailangan po natin at masugpo, no, yung mga kasamaan po nila mga kadol. Kasi kapag ganyan mga kadol, na kapag ganyan po yung mga tao po, mas kawawa po mga kadol dahil ginagamit lang po sila sa kapangyarihan, itim na kapangyarihan mga kadol. So kailangan po natin na matulungan. Kaso lang po mga kadol, sobrang iglap na dahil may malakas po silang kapangyarihan. So ang iba, ano lang, hindi natin makikita sa kamera, hindi natin mahagip dahil ginagamit po nilang kapangyarihan mga kadol para hindi natin sila makikita. Kumbaga ay tagulilong mga ano pa yung mga itim na mahika yung ginagamit nila, kaya hindi natin sila makikita, ano mga kadol. So nandito po tayo, no. Shout pala kay Mama Julabong, kay Jing Kabiasi Bilang Baula, kay Daphne Adriam. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa pagsuporta ng mga kadol. So patuloy lang po mga kadol. So hindi po natin ito patagalin pa. Tara. So nandito po tayo sa area, no. Dito mga kadol, magmasid muna tayo dito. Pero may kakaiba tayong nadinig mga kadol, para nagmamasid.
So magmasid din tayo. Baka may saan po tayo mga kadol. Akyat tayo dahil dito po dumaan yung tao, no? Taong aswang at wakwak, taong wakwak mga kadol at saka aswang. Dyan sa dumadaan, no? Patungo ng niyog. Tingnan na yung mga niyog mga kadol. So kapag may mga ang may-ari nito mga kadol, magpasama po siya, marami po siyang mga kasama dito para hindi siya magalaw ng mga wakwak at saka aswang. Kasi po yung mga ano dito, yung mga hayop nila ay nauubos na dahil po sa wakwak mga kadol. Kasi gabi po sila, ano, gabi po yan maghunting. Ngayong araw mga kadol, naghahanap po yan sila. Naghanap po yan sila ng kung huntingin nila para kapag gabi ready na ba. Alam nila kung saan nila titirahin, no? Kung saan pong lugar. So ngayon ito lang po yung hawak natin. So kailangan po na tayo mag-iingat mga kadol. So medyo hindi po tayo maka-upload agad dahil kapag gabi mga kadol hindi tayo maka-explore, umuulan. Kaya ngayon araw patuloy natin sila hanapin at sana makita natin sila, no? So may napansin po ako dito mga kadol. Habang nag-intro po ako dito, parang may nakamasid na hindi natin sila nakikita. Kasi iba talaga mga kadol kapag dito ka sa bundok, tumitindig po yung balahibo natin. At saka sobrang ingay ngayon ay ilog, no? Doon malayo. Tingnan natin kung ayun, no, yung daan mga kadol. Sundan na natin to. Parang may boses. Parang may boses mga kadol. Parang sa taas. Parang boses. Medyo mahina siya. Mahina siya mga kadol. Parang ano mga kadol, parang nakaano sila, nakapansin na na sinusundan natin sila. Nakapansin na po sila mga kadol dahil palagi po akong sinusunod sa kanila. Hindi natin alam ba nga baka Nalin lang tayo dito. So, ginagawa ko ito mga kadol dahil para malaman natin kung saan siya patungo at saan sila nakatira. Dahil kapag ano natin, kapag galawin natin agad, mas lalong idlap-idlap sila mga kadol. Kaya hindi natin sila susundan natin. Parang may napansin tayo. At parang minamasdan din tayo mga kadol. Ganyan talaga yung mga taong wakwak dito mga kadol, no? Kailangan natin pagmasdan mabuti. Ah, yun! My God! Tumitindig ng balahibo natin. Nakita natin doon mga kadol. Biglang, ano, gugmang, biglang ano, ano ba? Biglang lumalabas pa yung ulo. Pero bigla siyang nawala din. Iwan ko ba kung nakikita ba sa kamera. So, ano natin, hanapin natin. Kailangan po natin ano yung kamera natin kung nakikita pa. Dahil sobrang bilis nila mga kadol gumagalaw. Nandito lang sila mga kadol. Kaso kung saan po sila ano, yung saan sila nakatira. Yun, may mga tunog pa. Diyan mga kadol. Diyan ko nakikita. Diyan ko sila nakikita mga kadol. Yung ulo lumalabas. Wala.
Yun. Nakabahan ako dito na. So parang dito mga kadol, baka marami sila dito, kailangan tayo mag-iingat. At saka yung nakita ko dito, bigla din nawala. Oh, dito yan. Dito, yan na. Yun na lubi mga kadol. Diyan na po nalubi. Diyan na po ang niyog. Diyan ko nakikita yung ulo ng tao. At saka biglang nawala. Doon ako banda. Medyo hindi makita sa kamera dahil may nakaharang. Uy la! Tawa mga idol. Nasaan ka? Demonyo ka? Lumabas ka! Yun. Tumawa lang yung lalaki mga kadol. Bakit ka hindi lumalabas? Magpakita ka! Nawala. Nawala mga kadol. Nawala yung boses. Tumawa siya. Grabe, tumitindig na balahibo ko. Ano? Huwag mo akong takutin. Nasaan ka? Biglang tumahimik po yung lalaki mga tumatawa. Nasaan ka, demonyo ka? Bakit mo ayaw magpakita?
Nakita ko kayo kanina. At saka bigla lang kayong naglaho. Ayaw siya sumagot. Nasaan kaya mga demonyo na yun? Saan ka? Lumabas ka! Bakit bigla kang tumahimik? Kaibigan, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, kaibigan. Niligtas mo ako sa mga demonyo. Ganun po ba? Sobrang lakas yun.
Yun, mga kadol, buti biglang dumating po yung kaibigan po natin, no, na si Solomon. So sabi po niya, mga kadol, dahil sobrang lakas po yung wakwak. Itong wakwak at saka yung aswang. Kaya pala sila, hindi po sila nakikita, mga kadol. At makikita din kapag gusto nila magpakita. Maraming maraming salamat, kaibigan. Yun. Sabi po ng kaibigan, mga kadol, kanina, habang niligtas po tayo, huwag tayong magkumpiyansa dahil kapag ganyan, mga kadol, sobrang lakas po yan. At so ngayon, pinaalis po ni Haring Solomon po yung aswang, mga kadol, at saka wakwak. Buti tinulungan po tayo. So ngayon, mga kadol, umuwi muna, uwi muna ako dahil sobrang lakas po talaga, no? So kakayanin po natin, no? So buti biglang dumating yung kaibigan po natin, mga kadol. Ano po, grabe, hinawakan po yung leeg ko sa demonyo. At sobrang saya po niya, mga kadol, tumatawa siya habang humahawak po yung ano, yung leeg ko. Buti dumating po yung kaibigan po natin at umalis. Parang nag-ano sila, parang ano, parang natatakot po yung wakwak, mga kadol, kay Solomon. Buti biglang dumating si Solomon, mga kadol. Sobrang ano na, sobrang tagal na po na hindi po siya napaparamdam at sa amin, sa akin po, mga kadol. So buti dumating dito. So alam so siguro niya, mga kadol, panganib po yung buhay natin. Kaya siguro nakikita niya na napanganib po yung buhay natin kaya biglang siyang dumating. So maraming maraming salamat, kaibigan, kung nakikinig ka man ngayon. Maraming maraming salamat po talaga. So sana po kahit saan po tayo mag-explore, kaibigan, sana dumating ka at sana gabayan po mo po ako. At yun, patuloy pa rin tayo, mga kadol. Hindi tayo susuko dahil nandito po yung kaibigan po natin. Bigla siyang tumutulong. So handa yata itong tumutulong sa atin dahil tinutulungan po tayo dito. So mga kadol, abangan pa ito yung mga video. So kailangan natin tugisin, no, kasama yung kaibigan natin.